Magandang araw! Ngayon ay naririto tayo para sa panibagong paksang aralin. Subukan natin itong pag-usapan at talakayin. Kaya't kung handa na kayo, halina't simulan natin.
Sa talakay natin ngayon, ating subukan bigyang linaw ang bahagi ng paghahanda sa pagdidisenyo ng ating pananaliksik. Nakatuon ito sa pagpili at proseso ng pananaliksik. Alamin natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng paksa at gayon din ay magkaroon tayo ng pagsulyap sa kabuuang daraanang proseso ng pagsasagawa ng isang pananaliksik. Nang sa gayon tayo ay magkaroon ng malinaw na overview sa pangkahalatang hakbang na ating isasagawa. Mabigyan tayo ng malinaw na direksyon at makapaglapat ng kani-kaniyang ekspektasyon sa inaasahang karanasang tatahakin sa pagsulat ng isang pananaliksik. Hindi madali ang gawaing pananaliksik. Maraming mga hakbang na dinaraanan ito upang maisagawa ng maayos. Mula sa pagpili ng paksa hanggang sa pagbuo ng konklusyon ay kritikal ang mga gawain. Nangangailangan ng mahusay na pagdedesisyon at matalinong pagpili ng mga gawain, hakbang at ideya sa gayon ay maisagawa ng maayos ang pag-aaral. Kinakailangang sundin ang mga sistematikong proseso upang maayos na magawa ang mga layunin. Lilingid sa ating kaalaman ang tiyak na katangian ng pananaliksik mula sa katuturan nitong ito ay sistematiko, empirikal at siyentipiko. Matibay ang konseptong inihahatid nito sa atin na alinmang bahagi ng pananaliksik ay may mabigat na kahingian para sa mga mananaliksik upang maging mahusay at makabuluhan ang mabubuong sulating pananaliksik.
Kaugnay nito, ang pagpili ng paksa ng pananaliksik ay dapat isakatuparan bago pa man gumawa ng anumang hakbang. Kailangan ang matalinong pagpili ng paksa na umaayon sa mga salik na maaaring makaapekto sa sasaliksiking paksa tulad ng kahalagahan nito sa lugar, sa mga tagatugon, sa mga pamamaraan at maging ang kaugnay na pag-aaral at maaaring kalabasan o kinahinatnan ng gagawing pananaliksik. Kaya't napakahalagang ang mga mananaliksik ay may sapat na kahandaan sa pagpili ng paksa at gayon din ay may malinaw na konsepto sa lawak na aabutin ng pagsasagawa nito at ng pagsulat ng pananaliksik. Sa pagpili ng paksa, kung si Sako ang tatanungin, ang pananaliksik ay isang pamamaraang sistematiko, formal at masaklaw sa pagsasagawa ng pagsusuring lohiko at wasto sa pamamagitan ng matyaga at hindi apurahang pagkuha ng mga datos sa mga pangunahing maaaring pagkunan. Inaayos ang mga ito at pagkatapos ay sinusulat at iniuulat. Kaya bago sumulat ang isang mananaliksik, isang bagay muna ang dapat isaalang-alang at bigyang halaga sa pagbuo at paggawa ng mahusay at kapaki-pakinabang na pananaliksik. Sa pagsulat ng pananaliksik, ang pagpili at pagbuo ng paksa ang dapat na unang pag-iisipan ng mananaliksik bago pa man ang anumang hakbang o pagsisimula sa pagsulat ng pananaliksik. Kaya't masasabing ang pinakasentro ng anumang pagsulat o sulatin ay ang pagpili ng paksa. Dahil dito iikot ang tatalakayin o usapin sa kabuuan ng pananaliksik. Kaibahan sa ibang uri ng sulatin, sa pananaliksik ay maaaring hindi lahat ng mambabasa ay kakikitaan ng kawilihan. Maaaring may mga paksa na labas sa kanilang interes o maaaring hindi akma at walang kaugnayan sa kabuuang pananaliksik. Kaya't para sa mga bagong mananaliksik, alamin natin ng ilan sa mga mungkahi na dapat nating sundin sa pagpili ng paksa. Una ay ito ba ay nakawiwili at may pakinabang? Upang magkaroon ng interes sa pagtalakay, mainam na isaalang-alang din natin sa ating pagpili ng paksa ang sarili nating kawilihan, no? Ang ating interes. Ito ba ay kakikitaan rin ng kapakinabangan o benepisyo? Higit na interesado rin ang mga magiging mambabasa kung ang paksa ay napapanahon at kakikitaan ng kapakinabangan gaya ng mga bagong kaalaman o kabatiran na maaari nang mabasa at magamit sa mga susunod na pananaliksik. Ikalawa, sikapin na may tiyak na sanggunian.
Sikapin na ang iyong mapipiling paksa ay may sapat na sangguniang makakalap o meron kang mapagbabatayang mga babasahin. Sa gayong paraan ay mas mabisa ang pagtalakay. Bago pumili ng paksa, mainam na isaalang-alang at magkaroon muna ng pagtingin kung may mga sapat na datos na makakalap. Ikatlo, sikapin na matapos sa takdang panahon. Isa rin ito sa mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng paksa. Bilang mananaliksik, alam natin na maaaring merong limitasyon ang panahon na ating gugugulin, lalo na't kung tayo ay mga mag-aaral. Mainam na ang ginagawang pananaliksik ay mabuo o matapos sa takdang panahon na hinihingi. Kaya sikapin na ang pagpili ng paksa ay maiiwasan ang masyadong teknikal o masyadong mahabang panahon ang kakailanganin. Iwasan ang matatayog na paksa kung hindi rin lamang gaanong maaabot ng kakayahan bilang isang mag-aaral o panahon ng mag-aaral na hinihingi halimbawa sa isang semestre ang pangangailangan. Ikaapat, naaayon sa layunin. Sa pagpili ng paksa ay sikaping naaayon ito sa layunin na nais makamit, no, bilang mga mananaliksik. Pagkatapos ba ng sulatin ay ating matatamo ang ating layunin? Sapat ba? Naangkop ba? Dapat na ang paksa ay nakaangkla sa mga layunin para mas madulas ang pagtalakay. Kung ang mga layunin ay may kaugnayan sa pagkalumat, sa kultura ng isang pangkat etniko, mainam na ang paksa na bubuuin ay iikot sa kultura ng naturang pangkat etniko. At huli, paglilimita ng paksa. Isa rin sa dapat tandaan sa pagpili ng paksa ay kailangan natin itong limitahan. Maging malinaw kung ano ang saklaw ng paksang ito. Sa isang tiyak na paksa na tatalakayin natin, tiyakin natin ang lawak at limitasyon. Iwasan ang pili ng paksa na may malawak na saklaw. Makatutulong ang paglilimita ng paksa upang mapadali at matiyak na matatapos sa takdang panahon ang ating isasagawang sulating pananaliksik. Sa pagpili ng paksa ay mayroon tayong 5 hakbang na maaaring sundin upang maiayos ang ating pagpili ng paksang pag-aaralan. Ito ay ang mga sumusunod. Una, alamin ang layunin. Ano nga ba ang nais sa maging layunin kapag isinagawa na ang pag-aaral mula sa napiling paksa? Bilang mananaliksik, ito ang ating nagiging pinakadahilan kung bakit tayo magsasaliksik, para saan at bakit. Kinakailangan sa makatuwid na malaman ng mananaliksik kung ano ang inaasahan o layunin ng susulatin. Sa pagsisimula ng pananaliksik, Kinakailangan ng maliwanag kung ano ang tunguhin o direksyon ng ating susulating pananaliksik. Ilatag ang mga layunin dahil sa pamamagitan nito ay mabubuo at masisimulan ang iba pang hakbang na maaaring maisagawa o kakailanganin. Ikalawa ay itala ang mga posibleng paksa. Mula sa mga layunin ay maaari nang itala ang posibleng paksa. Ano kaya ang paksa na tutugon sa ating layunin? Ano ang magiging kabuluhan, benepisyo kung maisasagawa natin ng isang pag-aaral ang paksang ito? At ano ba ang tinutugon nito sa inilahad nating layunin? Alin sa mga paksa ang makapagpapakita ng kabuluhan at makakabigay sa atin ng ideya na ito ay magiging kasalisaliksik? Kinakailangan din na maging interesante ang ating paksang mapipili batay din sa ating layunin. Ano ba ang sa mga posibleng paksa na ating inilatag ay nagkakaroon ng sariling interes, kawilihan din ang mga mananaliksik para ito ay ipagpatuloy, tukuyin at magawan ng pag-aaral at makuha ang pinaka-resulta o kahihinatnan. Ano at alin kaya ang kayang isagawa sa takdang panahon? Ang kanya bang konsepto, ang kanya bang kakayahan na magawan ng pananaliksik ay makakayang isagawa ng mananaliksik ang mga pamamaraan o hakbang na kakailanganin? Alin sa mga paksa sa iyong palagay ay higit na makabuluhan na isagawa o saan kayang lugar ito kayang isakatuparan? Gayon din ay mayroon ba tayong sapat na panahon para sa posibleng paksang ating mapipili? May mga gurong handang magbigay ng paksa, ngunit laging tandaan na ang mananaliksik ang siyang dapat na tumukoy kung ano at alin ang nais niya mismong linangin o gawan ng pag-aaral, kung saan siya interesado, ano ang kanyang kawilihan, kung ano ang higit na makabuluhan sa kanyang palagay na kanyang dapat na tahaking larangan sa isusulat na sulating pananaliksik. Ikatlo ay suriin at piliin ang paksa. Balikan ang mga naitalang paksa at mula rito ay piliin ang nais na saliksikin. Alin sa mga ito ang higit na binibigyan interes ang mga mambabasa? Gayun din, mula dito nakikita ba natin kung ano ang nais mo talaga matuklasan? Ano pa ang nais mong kabatiran? Kung ang napiling paksang ito ay natiyak mo na na kaya mong isagawa.
Maisasagawa mo pa ba ito sa takdang panahon? Bibigyan natin ng pagsasaalang-alang muli ang panahon at espesipikong lugar. Kaya mo ba itong puntahan at dito mangalap ng datos kung saan isasagawa ang pananaliksik? Upang sa gayon ay mabigyan natin ng tamang pagsasaalang-alang ang ating mga kalahok. Ang mga tanong na ito ay dapat nating bigyang pansin upang mahusay na masimulan ang isasagawang pananaliksik. Ikaapat, buuin ang tentatibong paksa. Kapag malinaw na ang layunin at kung ano ang paksa ang nais nating isakatuparan, buuin ang tentatibong paksa. Lagi ring tandaan ng pananaliksik ay isasagawa natin at maaaring makapagbigay ng malaking benepisyo kung ano ang magiging kinahinatnan nito at maaari din itong magbigay ng pagbabago o maaari pa itong mabago sa proseso ng pagsasagawa. At huli, limitahan ang paksa. At gayon din, buuin ang pinal na pamagat ng sasaliksikin. Ngayon ay handa ng limitahan ang paksa at maaaring sa paglilimita ng paksa, kinakailangan natin isaalang-alang na naaayon sa mga layunin na nais nating maisakatuparan bilang mananaliksik. Nakasalalay sa paglilimita ang makatotohanang pagtatamo at pagsasaayos, no, na makuha natin ang tunguhin o layunin ng ating pag-aaral, maging ang mga posibleng suliranin ng pananaliksik. Ngayon ay dumako naman tayo sa 6 na proseso ng pananaliksik. Sa pangkahalatan, batay sa mga iba't ibang aklat pampananaliksik na maaring mabasa natin o maging sanggunitan, kalimitan ay 5 ang proseso ng pananaliksik na binabanggit. Nagsisimula ito sa pagpili ng paksa at natatapos sa pagbubuod hanggang rekomendasyon. Ngunit hindi dapat na nauunawaan ng mga mananaliksik na ang pananaliksik ay isinasagawa lamang upang buuin at magrekomenda. Bagkus, nakahihigit dito yung kaisipan na ang layunin natin na makasulat o makabuo ng isang pananaliksik ay upang makapaghatid ng bagong kaalaman o kabatiran na maaaring magamit ng mga mambabasa. Kaya't kinakailangan itong maibahagi para sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman. Kung gayon, ang ika-6 na proseso ay sadyang inilalapat sa araling ito dahil sa kahalagahan ng pagbabahagi ng mga nakuhang impormasyon, bagong kabatiran o bagong kaalaman mula sa natapos na pananaliksik. Sa pagpili, pagsasaayos at pagsasapinal na nakapokus na pananaliksik. Tulad ng nabanggit sa unang pagtalakay, kinakailangan makasiguro na napili, naisaayos at naisapinal ang paksa bago simulan ang pagsulat ng pananaliksik. Kailangan maisagawa ito upang maiwasan ang palagiang pagsasaayos o paulit-ulit na pagsasaayos ng konsepto ng pananaliksik at gayon din ang daloy ng mga hakbang ng mga gawain. Kasama sa mga bahaging ito ay ang pagpili at paglilimita ng paksa gaya ng natalakay na. Ikalawa ay ang pananaliksik at pagbabasa ng kaugnay na mga literatura. Mahalaga na may malawak na sanggunian at nabasang iba't ibang kaugnay na literatura at pag-aaral upang maipaliwanag, mapaunlad at mapatibay palalo ang paksang pag-aaralan ng ating pananaliksik. Ikatlo, pagtukoy sa mga temang hindi pa gaanong nasasaliksik upang mailahad ang mga research gap na makabuluhan para sa konseptual, theoretical, at analytical na balangkas ng pananaliksik. Ikaapat, pagtukoy sa mahalagang layunin ng mahalagang suliranin na tinutuon o direksyon ng ating pananaliksik o ano yung ating nilalayon na matuklasan o matamong kabatiran. Sa makatuwid, sa bahaging ito ay maaari nang maipakita ang una, panimula, ikalawa, rasyonal ng pananaliksik, ikalawa, ang kalugiran ng pag-aaral, gayon din ang paglalahad ng pangkahalatang layunin at mga suliranin, ang kahalagahan ng pag-aaral at ang mga kaugnay na pag-aaral. Ang ikalawang hakbang naman ay ang pagdidisenyo at pagbubuo ng mga hakbang ng pananaliksik. Kung maliwanag nang nailahad ang mga kaisipan o konsepto batay sa pagpili, pagsasaayos at pagsasapinal ng paksa, maaari na tayong dumako sa pagbibigay linaw at matiyak ang daloy ng pananaliksik at makabuo-buo na tayo ng mga hakbang kung paano ito maisasagawa. Sa bahaging ito ay maliwanag na para sa mga mananaliksik ang mga layunin at suliranin. Matibay na ang mga teorya, konsepto, at research gap. Maliwanag na rin dapat sa bahaging ito ang lawak at limitasyon ng pag-aaral para sa mga mananaliksik dahil dito mabubuo na ang disenyo ng pag-aaral. Kasama sa bahaging ito ang mga sumusunod. Una ay ang pagbuo ng theoretical, conceptual, at analytical na balangkas ng pag-aaral. Ikalawa, pagliliwanag sa paradigm ng pag-aaral. Ikatlo, pagbuo ng mga hakbang o daloy sa pag-aaral at iba pang kaugnay na gawain. At huli, ang paglalatag ng saklaw at limitasyon ng ating pag-aaral. Pagdating naman sa ikatlong proseso, dito na papasok ang pangangalap ng datos. Ang bahaging ito ay nauukol sa mismong aktwal na pagsasagawa o pangangalap na ng datos. Paano ba dapat maisagawa ang pangangalap ng datos? Ano-ano ba ang mga hakbang na dapat nating isagawa o isaalang-alang bilang mga mananaliksik? Maaayos ba ito?
Dito dapat na isasaalang-alang ba natin ang mga pagkakasunod-sunod ng mga protocol mula sa mga pagbabahagi o paghahatid ng mga liham sa mga tagatugon at iba pang kasangkot na individual o yung ating paghingi ng pahintulot o permiso sa mga kinauukulan. Sakop sa bahaging ito ng proseso ay ang mga sumusunod. Una, pagbuo at balidasyon ng talatanungan kung kwantitatibo at pagbuo at balidasyon ng interview o gabay sa pakikipanayam kung ito'y kwalitatibo. Ikalawa, pagbuo at pamumudmod, pagbabahagi ng liham, pahintulot o pagpapasabi para sa mga tagutugon at iba pang kasangkot na individual o kinauukulan. Ikatlo, ang testing at retesting kung kwalitatibo. Ikaapat ay paghahanda ng mga iskala para sa interpretasyon ng mga datos o yung kinahinatnan ng ating pangangalap ng datos. Ikalima, pag-iisa-isa ng maayos na hakbang o pamamaraan sa kung paano ang pagsasagawa ng pagkalap ng datos. At huli, ang pangongolekta ng ating mga talatanungan. Kaugnay ng bahaging ito, sang-ayon sa kung anong uri ng pananaliksik ang isasagawa, tiyak na maisasagawa ang pakikipanayam o survey, obserbasyon, pagsusuri ng dokumento, pakikibahagi sa lugar ng pag-aaral kung etnografiya at historical o iba pa. Sa ikaapat na hakbang naman ay ang pagsusuri, paglalahad at interpretasyon ng datos. Ito ang pinakakritikal na bahagi sa pagsulat ng isang pananaliksik. Dahil sa bahaging ito, matutuklasan ang mga kasagutan sa suliraning inilatag ng pag-aaral at masasagot din kung gaano naging makabuluhan ang layunin ng pag-aaral. Dito malilikha ang mga bagong kaalaman o kabatiran o impormasyon na siyang pinakalayunin kung bakit isinagawa ang pagsasaliksik. Isinasagawa ang mga sumusunod sa bahaging ito ng pagsulat o proseso ng pananaliksik. Una, tabulasyon ng mga nakalap na datos, pagtutuos sa datos o yung kung may frequency, dalas, ang ating pagsulat din ng bahagdan o percentage at mean. Kung kwalitatibo naman ang pagsangguni sa gabay na tanong sa pakikipanayam. Ikalawa, pagtukoy sa resulta at pagtuklas kaugnay ng mga deskripsyon at interpretasyon ng mga nakalap na datos. Ikatlo ay ang pagtalakay sa resulta sang-ayon sa tatlong antas ng interpretasyon. At huli, ang pagpapatibay sa resulta sa pamamagitan ng pagbabasa ng kaugnay na literatura at pag-aaral. Sa pang-apat na proseso ng pananaliksik, isinasagawa o ginagawa ang isa sa pinakaimportanteng tungkulin ng mananaliksik. Ito ay ang lumikha ng bagong kaalaman. Maisasakatuparan niya ito Sa pamamagitan ng pagsusuri at pagbibigay ng kanyang interpretasyon mula sa nakalap na datos at syempre batay din sa kanyang magiging sanggunian o pamantayan ng kanyang pagbibigay ng interpretasyon. Ang ikalima sa anim na proseso ng pagsulat ng pananaliksik ay ang pagbubuod, paglalahad ng konklusyon at rekomendasyon ng pananaliksik. Sa panahon na to, ang inaasahan natin ay handa na sa pagbubuod, paglalahad ng konklusyon at rekomendasyon ang ating sinulat na pananaliksik. Tandaan na ang buod ay sang-ayon sa suliranin. Paiikliin lamang ang pinakamahalagang tuklas o natuklasan at ilahad ito ng tiyak at hindi maligoy. Kung may limang suliraning inilatag, ibig sabihin limang bahagi rin ang maibubuod. Ang konklusyon naman ay tatalakay sa mga natuklasan. Walang detalye, kundi panlahat na kaisipan o kabuuang konsepto na maglalarawan sa buod. Ang konklusyon ay batay at ayon sa mismong buod. Sa huli ay ang rekomendasyon. Ilahad lamang sa bahaging ito kung ano ang nais na maisagawa batay sa mga konklusyon. Ang rekomendasyon ay kinakailangang tiyak, maliwanag at nakakamit. At ang pinakahuli sa proseso, ang ika-6, ay ang pagbabahagi ng natapos na pananaliksik. Higit sa lahat, tuparin ang layunin ng pananaliksik. Ibahagi sa higit na nakararami ang natuklasang bagong kaalaman, ang bagong impormasyon, ang kinahinatnan ng ating isinagawang pananaliksik. Maaaring makibahagi sa research forum, presentasyong lokal, regional, pambansa at pandaigdigan. Ilahad ang mga bagong natuklasang impormasyon at resulta ng pananaliksik sa mga seminar at webinar. Talakayin ito sa klase ng pananaliksik at kaugnay na kurso at iba pa. Upang mapalawak pa sa pagbabasa, isumite ang natapos na pag-aaral sa mga journal at publikasyon. Marami ito sa internet at malawakang iba't ibang paaralan o pamantasan. Magbigay ng kopya sa mga aklatan. Sa pagsasagawa nito ay maisasakatuparan ang pagiging makabuluhan ng ating pananaliksik na tayo'y tumuklas, nag-aral, sumagot ng gam para makatuklas ng bagong impormasyon na hindi para lamang sa kapakanang pansarili, kundi maging makabuluhan at kapakinabangan ng nakararami.
At dito natatapos ang ating talakayan. Nawa kayo ay may natutunan. At kung mangyaring kayo ay may paglilinaw, maaari kayong mag-iwan ng katanungan sa comment box o magpadala ng mensahe sa aking Facebook page na Teacher Janet CA. Hanggang sa muli, maraming salamat at magkita-kita tayo sa susunod na lecture.